Ito yung tatlong advantage pag nasa online store ka. Alam mo ba na kahit uh, maliit lang na puhunan, pwede ka nang magtayo ng negosyo online? What's up mga kasin? So, panibagong vlog na naman tayo at uh, ngayon ay pag-usapan natin yung top three advantage pag nasa online store ka. At kung gusto mong magsimula ng negosyo or uh, gusto mong magka-negosyo online, tapusin mo ang video na to kasi isi-share ko sa iyo yung mga advantages pag meron kang negosyo online. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong uh, entrepreneur at isang uh, fitness enthusiast. At bago tayo magsimula, ito muna kwento. So way back mga twenty fifteen ay uh, doon ako nag-start na nagka-interest na mag-start ng business. Isa sa mga rason kung bakit uh, nagka-interest akong mag-business is uh, sa tuwing may nakikita akong successful na mga businessman ay uh, nakikita ko na parang magaan yung kanilang pamumuhay. Kaya uh, ginawa ko yung inspirasyon at uh, nag-try ng business. At swerte rin na nakapasok ako sa B F P. So yun nga, uh, nagkaipon ako ng pera at uh, sinubukan kong mag-business. So unang mga ventures ko ay sa farming ventures, no? Piggery, poultry, uh, free range, at yung uh, rabbit farming, no? At ang isa sa mga problema ko sa uh, farming ventures ay yung uh, malaki yung input tapos uh, konti lang yung output. Uh, for example, sobrang mahal ng feeds, pero yung uh, karne na maibibenta mo is parang uh, maliit lang yung profit, no? Kasi may mga malaking farm na uh, mura talaga. So yun, uh, isa yan sa problema ko dati sa farming ventures ko. At ang uh, pangalawang naging problema ko sa farming ventures is yung uh, konti lang yung naaabot sa market. So for example, sa lugar namin marami kasing mga mini farm, no? So yun, uh, pababaan ng presyo para uh, madaling maubos yung yung kung ano man yung uh, ready mo nang ibenta. So pababaan ng presyo, yung tinatawag na price war. So maliit lang yung margin. At dahil uh, livestock nga, so limited lang yung area na maaabot ng product mo. So within province or region lang. So maliit lang yung uh, market. At ang naging problema ko pa dati sa mga livestock ay uh, napaka-sensitive nila. Pag uh, nagkulang sa vaccine, sa vitamins, or sa pagkain ay madali silang magkasakit or uh, worst, uh, may iba nga namamatay talaga. So lugi. Kaya yun, uh, minabuti ko na lang na ihinto yung mga farming ventures ko. At uh, after nun, nagtry din ako ng sari-sari store. At ang uh, naging problema ko rin is uh, maraming nangungutang kaya lugi sa cash flow. At after ng sari-sari store, nagtry din ako ng uh, barbecue business. So ang naging uh, problema ko rin is uh, dahil uh, hindi naman ganun kalaki yung uh, lugar namin. So konti lang yung market to. Maliit lang yung naabot na market. So nahinto rin. Yun nga, after ng barbecuehan ay uh, naisipan kong magnegosyo ng chicken pastil in a jar. So, at doon ko naisipan na itry ibenta online yung uh, pastil in a jar business ko. So, uh, mas uh, malawak na yung coverage or yung reach ng uh, pastil uh, business ko kasi pwede siyang ipadala, no? Kahit uh, saan sa Pilipinas. Ang naging problema ko na naman dahil uh, marami yung barbecuehan na sa lugar namin. So minsan nagkaubusan ng uh, chicken breast na siyang uh, pangunahing ingredients, no, sa pastil in a jar business. So uh, minsan nawawala ng supply kaya wala akong naibibigay sa aking mga loyal customers. So yun yung uh, isa rin sa mga naging problema ko sa pastil in a jar business ko. Kaya ayun, minabuti ko na lang na ihinto rin. At hanggang sa naisipan kong mag-business uli at uh, ito, napunta ako sa banana chips business ko ngayon. Dahil uh, na-realize ko na maganda yung uh, banana chips business, no? Uh, maganda siyang gawing panghimagas or snack at uh, healthy. So, dahil uh, oversupply din sa saging yung uh, lugar namin, so yun yung naisipan kong i-business. Uh, isa din sa mga rason is yung uh, matagal mapanis yung banana chips, no? So, pwede siyang i- i-market din within the Philippines, pwede siyang ipadala kahit saan kasi matagal mapanis yung uh, banana chips. So, yun na yung uh, unti-unti kong dinidevelop ngayon. At so far, uh, maganda naman yung takbo ng uh, banana chips uh, business ko ngayon. Unti-unti nang may sale at uh, nakikilala yung uh, business brand ko na banana chips. At sa pag-market naman sa logistics, napaka uh, dali lang niyang ipaship. At uh, yun nga, nag-open ako ng mga online store, no, sa Orange App, sa Red App, at uh, mas naging uh, magaan yung startup ng business ko. Dahil uh, for example sa logistics, uh, sila na mismo yung uh, meron na kaagad na logistics. So ang uh, ginagawa ko na lang is uh, pag merong order, automatic, uh, prepare ko na lang, babalot ko, uh, papackage ko, tapos uh, sila nang bahala yung uh, kumuha ng package at uh, sa pagpapaship. At ngayon Kaasenso ay i-share ko sa iyo yung uh, top three advantage pag uh, nag-online store ka. Una is low startup cost. So, di mo kailangan ng malaking puhunan. Walang renta, walang construction, at uh, wala masyadong empleyado. At uh, pwede kang mag-start ng mga free platforms, no? Uh, Facebook, Marketplace, uh, Lazada, Shopee, or uh, kahit sa TikTok. So, meron ng uh, available na mga tinatawag na seller center.
So yun, uh, nagsimula akong magbenta sa Facebook Marketplace at uh, wala pa akong uh, one K na capital nun at uh, after ilang araw, uh, nagka-profit ako. At uh, pangalawang advantage pag uh, nasa online store ka ay yung uh, malawak yung naabot ng product mo. At pag malawak yung naabot ng product mo, mas maraming customers. At uh, yun nga, katulad ng banana chips business ko ngayon dahil matagal siyang mapanis at uh, nasa online at uh, si Read Up na rin ang bahala sa logistics. So ang gagawin ko na lang is i-prepare yung order, i-pack ng maayos, tapos uh, sila nang bahala sa pagpapaship. Mas less hassle at mas uh, malawak yung naabot at uh, mas marami yung uh, possible na customer. One time nung uh, starting pa lang ako, so may isa akong customer from Davao. So nakita lang daw niya yung uh, TikTok post ko sa aking uh, produkto na banana chips. So yun, nag-order siya ng uh, twenty-five pieces at uh, yun, uh, napa-ship kaagad. So pag uh, yun, uh, yung physical store lang sa amin, so posible hindi ko siya maabot kasi Davao yun eh. Uh, ibang uh, lugar na yun. So yun yung kagandahan sa online store. At ang pangatlong advantage pag uh, nasa online store ka ay uh, twenty-four seven pwede mo siyang i-open na business. Kahit natutulog ka, pwede kang kumita. Dahil uh, automated system na, like order forms or uh, TikTok Shop do the work. So automate with tools like uh, TikTok Shop Seller Center or uh, yung mga order forms at uh, sila na yung bahala. Or pwede ring i-set up yung auto-reply pag uh, may order sa gabi, automatic yun na redirect sa order form ko. So pag uh, kagising ko kinaumagahan, uh, yun, may order na. At uh, yun yung mga advantages pag uh, nasa online store ka. At kung matagal mo nang uh, gustong magsimula ng online store, this is your sign. So, start your online store today. Hindi kailangan ng uh, perfect setup. Ang uh, importante is yung uh, magsisimula ka. Bakit ko nga ba ginagawa ito, Kasinso, no? Bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo? Dahil naniniwala ako na ang entrepreneurship ay uh, malaking tulong upang uh, umunlad yung ating uh, bansang Pilipinas. At kung ikaw ay uh, katulad ko na gustong maging fit na entrepreneur, uh, meron tayong community na tinatawag na Fit Entrepreneur Community kung saan uh, nagsishare tayo ng mga valuable contents, no, sa fitness at business. So, click mo lang yung link at uh, pwede kang mag-join ng libre.
At kung nakaya kong uh, magkaroon ng online store, I'm sure na mas kaya mo. Kaya simulan mo na at gawin mo lang. Nga pala kaasinso, kung uh, wala ka pang negosyo at uh, gusto mong magsimula, open pa rin kami for distributor at reseller sa Pinoy's Banana Chips. Mag-message ka lang. At lagi nating tatandaan mga kaasinso na kahit anumang hamon ng buhay, wag na wag kang susuko. Gawin mo lang kung ano yung uh, dapat mong gawin at syempre gawin mo kung ano yung tama. So, thank you for watching mga kaasinso at uh, see you next vlog. Bye guys!